Busy ang mata niya, kami na nakikita. Eh.
Sabihin. Sakit to. Hello, shout out dyan sa inyong mga kablog ko. Uh, masayang araw sa inyong lahat. Uh, andito po tayo sa Barangay Calo, Bae, Laguna. Uh, dito po yung kuha natin, uh, schedule sa gamutan ng mga Tresmundo. Ayan mga kablog ko. So ito nagsisimula na.
Busy ang mata niya, kami na nakikita. Eh.
Hindi pa rin nagbabago yung konsehal natin. Maganda pa rin. Tagal-tagal na kami dito nakabalik siya, no?
Last year po.
Last year pa yun.
Tara na, manghihilot yan. Tara na. Manghihilot ka na rin ba? Paglaki mo. Paglaki mo ha? Paglaki mo, bebe ko din ha. Si Papa mo. Si Papa mo. Ano yan, lamig? Talaga yung mga ginagawa ng mga
Ikot mo naman yan. Ikot mo.
Aw. Nakatutok lang yan sa'yo kay para
Ano sa iba? Oo nga, oo. Kaya... Sakit to.
Wala akong gutom ko. Nagugutom ako kanina na wala itong di pa ako nakakain tuloy.
Nanghalian ka na. Pagkatapos na lang niya.
Ay, pagkatapos lang.
Sino? Gusto ko patuloy pa yan.
Natuwa lang ako eh,
Oh, wala na, hindi na sila nalipit sa sakit.
Hindi na, alam ko.
Sa umpisa lang kasi yun eh.
Kanina ako.
Gawa ng na tigas na yung lamig.
Nakapost na kanina, nakakapost na.
Ako naiyak. Kanina pinaiyak.
Dapat kanina, kanina dapat, kita-kita siya.
Naiyak na ako.
Oh.
Kanina? Ang sakit eh.
Oh. Wala na na.
Kasi gawa ng mga ugat na.
Una wala na.
Sakit natin to.
Wala na. Oh.
Tapos na nawala na.
Sakit na.
Para si J B kila. Ah, ganun na rin eh.
Sa una masakit talaga itong yung mga hilot namin masakit. Sa una, habang tumatagal, mawala na.
Relax lang, relax, relax.
Uy, na pa uy.
Oh. Ano mo? Ang paa mo pala ganito na. Oh. Oh, ano ba? Ang lakas na dugo pa.
Ah!
Ah.
Lamig yun, ugat.
Okay, okay, okay. Yeah, okay.
Ah!
Tis lang na yan, tis lang, tis lang ha.
Sakit yan!
Sige, tis lang, okay.
Nag-iihaw yan eh.
Ya, ay nako, patay.
Oh, wala din yan.
Okay. Pagkasanay na na yan. Sige.
Aray ko.
Pwedeng umiyak na, pwedeng umiyak.
Libreng iyak. Mamaya, pag natapos yan, wala na. Aray.
Yun, wala na na, hindi na.
Aray ko, kumiyo.
Okay, okay.
<laughs> Napaluha si nanay.
Masakit.
Masakit.
Parang lumipat yung ubo sa akin ah.
Ah. <laughs>
Oh, sarap na yan, yan. Oh.
Yal!
Sarap yan, sarap yan. Oh.
Yal! Di ka na magpapagamot? Ah, sino ko sa'yo?
Susugo, susugo.
Ah, Sogo. Ayun. The best yun. Hindi mo kilala si Sogo?
Subo ka, subo.
Ah, si Agos.
Agos.
Nandito si Insan mo.
Ha?
Si Insan mo nandyan.
Ayan, yan, mga, yung mga dumating. Para mga kayo mabinyagan. Hoy, tiranin yan, Dres.
Ah, yan. <laughs>
Yan, tiranin nyo. Para malakas-lakas ang power nyo, ha?
Try mo.
Aray. Hoy, dito isa, ano isa.
Ah, isa, isa.
Nanay!
Ito sila na yan.
Busog ba ako?
Di pa. Kaya kaya konti. Upo muna tayo, upo muna.
Upo muna kay busog pa.
Kaya nararamdaman tayo. Ah, madali lang yan.
Ayan. Sige, sige, sige. Ah, ah, ah.
Oh, ayan, ayan. Ate mo na rin, relax ha. Oh.
Bumagsak na.
Oh, ha? Pakinig mo.
Ah, pagilom daw.
Okay, ilagot ako, pakinig mo.
Paano tatawa ka?
Sige, sige, papalakasin niya. Lambutin, lambutin. Nanigas na yan eh.
Init ka, tubig ko.
Ang takit.
Hindi, gusto niya hilot ko yan.
Oo, oh, hilot na hindi. Una muna ganito.
Ah, may ganun exercise.
Oo. Malalambutin muna to.
Mag-exercise muna. Kasi yung mga shoulder ano nyo eh. Frozen shoulder eh.
Oo, kailangan mapalambot na.
Kakabuhat ng kaldero malaki.
Oo, okay.
May siya bukas absent muna ha.
Nay, pwede umiyak ka, pwede umiyak.
Pwedeng umiyak.
May mga bola na absent muna ako bukas.
<laughs>
Oh, relax muna, relax, relax, relax. Galawin nga, galawin.
Ah, eh, ituloy mo, ituloy mo, Kiko.
Galaw.
Sige.
Pero,
Oo. Taas mo. Oh.
Oh, na, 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 na. Okay. Ito sa una.
So ayan mga kablog ko, hanggang dito na lang ako mga kablog ko. Naway nagustuhan niyo ang content ko. Sa, hanggang dito na lang ako. Bye bye. See you next vlog mga kablog ko.